Ano yun? Ba't tatakbo to? Ba't tatakbo ka, kuya?
Nasa iba yung pang-spray.
Ano yung pang-spray?
Yung mabaho.
Bakit?
Yung tulog.
<laughs> Saan? Oo nga. Ang sarap na naman ng gising mo, boy. Tada lang. Good morning, mga idol. Ang sarap gumising talaga ng maaga ba? Ay, nga pala, pipiesta, nasa loob pa. <laughs> Mamaya pag mainit na, saan natin ilalabas yung piyestang yan, boy. Mapunta sa ilog, mapagbilad. Sarap magbilad niya, no? <laughs> Morning na morning. Sarap magbilad, boy. Tapos may maaabot ka pang tulog. Sigurado tulog pa yun. Sige, ang aga pa eh. <laughs> Ano yun? Ba't tatakbo to? Ba't tatakbo ka, kuya?
Nasa iba yung pang-spray.
Ano yung pang-spray?
Yung mabaho.
Ay, yung mabaho yung in-spray sa'yo ni cute. <laughs> Bakit?
Yung tulog.
<laughs> Babawi ka.
Gusto kong bumawi. Nasa iba ba?
Nasa amin.
Ano ba mo?
Oo, ko.
Tulog na tulog, mamaya pagising niya. Makibawi ako.
Gusto, gigil na, gigil ka talaga.
Oo, tulog na tulog. Oo.
Ikaw, kunin ko muna kuya.
Ako.
Gigil na gigil sa mami ba? Yari ito si cute.
5 minutes later.
Bawing-bawi si cute. Ulit dito. Yari ka, cute. Asa na yun? Ah, nasa na? Kuya Toklits! Kuya Toklits!
Ay, Idol Mac.
Ayun, ito.
Ano po?
<laughs> Eh, hinanap ko pa eh.
Dahil tayo na.
Yari si cute.
Baka ako dito ba?
Mabaho ba talaga?
Opo.
Eh, ba, ayoko, ayoko.
Try natin siya.
Ayoko nga maamoy yan eh. <laughs> Yari si cute dyan. <laughs> Talaga pinunta mo sa kuba, kuya.
Aba, magpapainit dapat ako.
Oo.
Eh, nakita ko.
Tulog ba? <laughs> Pagkakataon talaga yan. Saan? Oo nga. Tulog, tulog.
Sarap ng tulog yan, Idol Mac.
Ayaw nga. Ang sarap na tulog. Bukas ba? Bukas.
Bukas.
Ayun. <laughs> Yari ito. Paabot ka ba ng tulog, ha? Ang sarap na naman ng gising mo, boy. Tada. Tada lang. <laughs> Up, huwag ka maingay. Baka magising, boy. Ayun. <laughs> Yari ka na dyan.
Baho niyan. Tuk. Isa pa, isa pa. Isa pa. Tsura! Ano ba? Ano ba? Habol! Ayun na! Takbo!